Ang dami! Grabe, sobrang cute ng puno, oh. May check lang ako dito kasi last time, guys. Last time dito ako nakakita ng sobrang daming mga cloudberry. So, tingnan ko kung meron dito ngayon. Saan parte ko ba yung <laughs> nakita? Nakalimutan ko na. Parang dito yata sa parte dito. Medyo maulan ngayon dito sa Norway. Hala, nakalimutan ko na kung saang parte yung mga cloudberry na yon. Dito yata, tatawid yata tayo ng ilog. Maliit na ilog. Ay, mali. Dito ba yun? Hmm, hindi ko na alam. Nakalimutan ko na. Pero dito lang yun. Malapit lang yun dito. Hmm, ba't ganun? Wala akong nakikita. Alam ko dito lang yun ah. Malambot ang ano dito. Kaya-kaya na natin. Oh. <laughs> Ay, ay, ay. Ayan. Meron na nga. Ayan oh, cloudberry. Ay, nadurog. Ayan, ito nga yun. Dito nga yun. Oh, wow. Ayun pa, oh. Cloudberry. <laughs> Pero wala masyado ngayon. Hindi katulad nung year na galing kami dito na sobrang dami. Ngayon, pa isa-isa lang. Tingin pa tayo dito sa parting loob. Kung meron. Oh, wala masyado. Hala. Diretso pa tayo. Ba't ganun? Wala na. Dati sobrang dami ditong cloudberry. Ito yung nakuha natin. Ang konti ngayon ng ano, ng cloudberry. Ito yung nakuha natin cloudberry. Siguro tinawag tong cloudberry kasi para siyang cloud. Ang konti ng cloudberry ngayon taon. Mm. Ang sarap talaga ng cloudberry. Napakamahal ng berry na ito, guys.
Hmm, may nakita rin ako ditong maliliit na puno ng blueberry. Grabe, sobrang cute ng puno, oh. Mm, ang taas ng puno, ganun lang kataas. <laughs> Ang liliit ng puno. Halos dikit na dikit na siya sa ano, sa lupa. Hmm? Ang cute. Ayan, oh, ang dami. <laughs> Napaka-cute ng puno. Hmm, tingnan nyo naman, oh. Halos nasa lupa na. Ito pa. Itong klase ng blueberry na ito, guys, ito yung kulay puti ang loob niya. Gusto nyo makita? Pakita ko sa inyo. Hmm, diba? Kulay puti ang loob niya. Yung pangkaraniwan na hinaharvest nila dito sa Norway ay yung kulay blue talaga ang loob. Pero masarap din naman ito. Pwede rin naman itong kainin. Masarap din naman itong ganitong klaseng blueberry. Hindi nga lang ito yung pangkaraniwang hinaharvest ng mga Norwegian. Mas gusto nila yung kulay blue. Mm, mm, matamis din siya. Pero hindi siya kasing tamis nung kulay blue. Mm. Itong field na to, nung pumunta ako dito, parang three years ago pa. Grabe, talagang sobrang dilaw hanggang doon. Punong-puno ng mga cloudberry. Ngayon, wala. Ito, may nakikita ako dito. Nag-iisa. Ayan. Ang konti ng cloudberry ngayong taon. Or maaari na may nanggaling na dito at nag-harvest. Grabe, ang dami ko nakitang cranberry. Nandito ako ngayon para maghanap sana ng cloudberry. Pero ang naabutan ko, cranberry. Wala masyadong cloudberry, guys. Pero ang napakadami nga yun, cranberry. So tara, ipapakita ko sa inyo kung ano itsura nito. Ito ang itsura, guys, ng cranberry. Ayan. <laughs> Ang puno ng cranberry ay sobrang liliit lang. Sobrang liliit na gumagapang. Tinang, tinan nyo, oh. Ayan ang puno. Ayan, sobrang liliit. Tapos yung mga cranberry, mga nakaano siya sa ano, sa ground. Ang dami.
Itong buong area na to, punong-puno ng cranberry. Ayan, pumitas tayo. Kaya lang hindi pa siya masyadong hinog. Kung makikita nyo, puti pa yung kabilang side niya, hindi pa siya hinog. Pitas lang tayo ng konti, tikman natin. Ayan, ang itsura niya guys. Cranberry. Tikman natin. <laughs> Ang asim pa. <laughs> Asim! Pero sa tingin ko, kahit naman hinog ang cranberry, maasim rin talaga siya. Pero siguro hindi ganito kaasim. Hmm, ang asim niya. Bilang ko masa- masarap to isawsaw sa asin. <laughs> Mm. Ang asim ng cranberry. Grabe, ang dami. Ang dami. Tapos ang cute kasi. Ang liliit. Ayun, sorry po. Natatapakan ko na sila kasi wala naman akong ibang tatapakan. <laughs> Ito sa parte dito, medyo malalaki yung cranberry. Pero hilaw pa siya. Ang cute, di ba? Ayan o, ang dami. Hmm, dami. Grabe, ang cute tingnan ng mga cranberry. Itong isa na to, oh, malaki. Ayan, oh. Malaki siya. Ang dami. Pag mahinog na to, balikan natin. Pag mahinog na yon, balikan natin. Mayroon na naman tayong panibagong berry na ating maharbat dito sa kagubatan.
At para sa susunod kong video, tayo naman ay maghahanap ng iba't ibang klaseng mushroom sa kakahuyan. At kung bet mo ang ganitong klaseng content, aba, ano pang iniintay mo? Mag-subscribe ka na. Salamat sa panonood at sa uulitin. Bye! Ang dami!